Puntahan lang po natin ngayon si uh, NAPOLCOM Commissioner, si Attorney Ricardo Bernabe the third, para lang po sa kaukulan pong impormasyon ng ating mailinaw ang isyong ito. Uh, Attorney, Commissioner, magandang umaga po, sir.
Magandang umaga po, Manong Ted.
Po, salamat po sa panahon. Kaya ho kami napilitan po na kayo po istorbohin dito sa isyong ito uh, para lang humakuha namin po ang tamang impormasyon kasi nakapanayan po namin yung pong byuda ni P O one Gringo Kayang O, si Julie Kayang O. Ito po ay uh, asawa nga ng isa sa mga S A F forty-four at nabanggit niya yung kanila pong pamomroblema sa scholarship ng kanyang dalawang anak. Yung po kasi panganay niya ay nasa high school sa pribado pong paaralan ito at sabi nga niya may tinatanggap silang scholarship from NAPOLCOM pero mukhang mga eighteen mil po yan taon-taon na kulang sa matrikula lang po ng bata. Ang sabi niya kasi may ipinangako ho dati yung P M P na Valor Scholarship, no? Kasi may sinasabi po kahit na noong unang panahon pa na wala na hong poproblemahin pa sa pag-aaral ang lahat ng mga anak ng S A F forty-four. Pwede ba natin malaman po, uh, attorney, ano ba ang benepisyong dapat na tinatanggap ng mga, mga pamilya ng S A F forty-four, sir?
Maraming salamat po, Manong Ted, no? Bali po, insofar as NAPOLCOM is concerned, ang mga benepisyo po na natanggap ng ating pong mga police officers na namatay nga po in police operations, bale, bukod po sa sila po ay nakatanggap ng pension, gratuity pay, at saka po yung burial assistance, ang kanilang mga anak po ay nakatanggap ng scholarship. Tama po yun, no? Uh, ngunit sa, sa NAPOLCOM po, dahil po meron po kaming pina-follow na rules, meron lang pong mga uh, halaga na aming sinusundan. Ito po ay kapag po for college, ito po ay thirty thousand per semester. Kapag po sa high school ay twenty-four thousand per year. Kapag naman po sa kinder ay ten thousand per year. At kapag vocational course ay eighteen thousand per semester.
Opo. Uh, may sinasabi po si Missus Uh, Kayang O na sila nakikipag-ugnayan sa P M P dito po sa pinangako nga daw po na Medal of Valor Scholarship. Ang sinasabi daw po, isa lang ang pwede makuha, either NAPOLCOM o P M P. Meron ho ba kayong impormasyon? Paano po yung scholarship sa P M P kung meron nga po, para po sa kabuuan na po na wala nang babayaran yung bata na nag-aaral?
Uh, bale tama po yung nabanggit ng uh, P N P na isa nga lang po yung kanilang makukuha at ito po ngayon ay naitaas na po sa NAPOLCOM. Bale NAPOLCOM na po ngayon ang nag-grant ng scholarship para po sa mga anak ng mga lumao nating mga police officers, no? Um, ngayon po, kapag naman po Medal of Valor Awardee, I understand meron din pong separate na, na issuance dito na meron po silang nakukuha na iba pa pong gratuity. Pero uh, sa pagkaalam ko po ay hindi na po NAPOLCOM ang nagbibigay nito. Ito na po ay from the national government po. Pero sa scholarship po, um, ito lang po ang binibigay ng NAPOLCOM.
Mm. Mm.
Ito lang po yung nakasaad sa aming uh, rules.
Mm-hmm.
Um, ngayon po, kung meron pong naipangako dati na, na bibigay po para po makover yung buong halaga, uh, baka po yun ay naging usapan po with the, the P N P po, no? Pero kumbaga baka po ito ay uh, certain arrangement na lang po.
Mm. Opo. Um, yung pong sinasabi po ba nitong biyuda ay, ay tama ang pagkakaunawa niya at pag-unawa po namin na totoo po na ang P N P may sarili na scholarship, ang NAPOLCOM may separate, and then pipili sila kung saan ka nakakuha ng scholarship, yun lang at di ka pwede nang lumipat sa P N P? Ganun ho ba yun, attorney?
Uh, tama po yun, Manong Ted, no? Siyempre iniiwasan po natin yung uh, makakuha ka po ng double, double compensation.
Mm. <clears throat> Okay.
Uh, kaya po yung pong scholarship kapag po nag-claim na po sa NAPOLCOM ay uh, hindi na po sila makakakuha sa, sa P N P.
Mm-mm. Okay. Opo. Pero attorney, di siguro human nature na lang po ito, ano ho, at uh, siguro maaari din po nating sabihin na baka naman sa kaso po ng S A F forty-four, eh, pwede rin pong maging, kung sakasakali man po, no, ay maging iba sa punto ng, siyempre, kung saan mas malaki, doon ka. So, di ba pwedeng ilipat ng ang scholarship sa P N P kung mas malaki makukuha doon ng biyuda at saka nung kanyang anak?
Yes po, no? Actually sa amin naman po, ito naman po ay, as I mentioned po earlier, per semester or uh, per, per year.
Mm-mm. Mm-mm.
So for as long as po na hindi pa nag-claim from that particular semester or for that particular year, ay pwede po siyang kumuha doon sa kung saan po mas beneficial po doon sa, mas beneficial doon sa scholarship ng kanyang anak.
Mm-mm. Mm-hmm. Opo, uh, attorney, baka po ito'y labas na po sa inyo pong uh, ano no, sa inyo pong uh, uh, ano, sa inyo pong uh, uh, <laughs> trabaho, no. Sino po, papan, sino ang tutulong sa mga biyudang ito? Uh, kasi uh, ano ho eh, wala naman daw ho silang makuhang tulong mismo sa P N P, no? Uh, sorry po sa mga taga-P N P, uh, baka lang may miscommunication, pero sino ho ang maaaring tumulong sa kanila para lang ho maiklaro ito at makakuha po ng karampatang benepisyo na mas maganda at mas malaki para doon sa mga anak ng mga naulila, sa mga naulila po ng S A F forty-four?
Yes, Manong Ted, pwede po silang uh, tumuloy sa aming tanggapan.
Mhm.
Uh, kung sila po ay nasa region, uh, pwede po silang i-receive ng aming regional office. Or kung sila po ay malapit sa central office, sila po ay maaaring uh, pumunta sa central office at sila po ay aming i-assist para po at least mapaliwanag po namin lahat ng mga benepisyo na pwede nilang ma-avail.
Mm. Mm. Mm.
Actually, maganda po yan, Manong Ted, no? Totoo lang po, marami pong ibang mga mga biyuda ng mga ating police officers na hindi na rin po nakukuha lahat ng mga benepisyo na dapat natanggap nila dahil nga po sa kawalan ng kaalaman.
Opo, opo. Maganda nga po ito. Kayo po'y pumayag po sa panayam na ito, Attorney. Attorney, yan ho bang Medal of Valor ay medalya ng kagitingan? Isa lang ho ba yun?
Um, tama po yun, Manong Ted, tama po yun. Uh, yun po ang medalya ng kagitingan. Yun po yung, uh, pareho po yun ng P N P Medal of Valor.
Opo, opo. Di ho ba kasi meron po kasi ding isang uh, usapin na parang in- ginagawang iba na ang definisyon, no? Na doon sa S A F forty-four, yun po lamang opisyal ang nakakuha ng Medal of Valor at hindi ho ganong kataas na medalya ang nakuha nung mga mabababa yung ranggo. Tama po ba, Attorney, na ang lahat ng S A F forty-four po, oo, na yung nga sinawing palad rito ay nakatanggap ng Medal of Valor?
Tama po yun, Manong Ted, no? Meron po kaming initial na resolution noong two thousand seventeen.
Mm. Mm-hmm.
At ito po yung nire-recommenda po namin lahat ng uh, lahat po ng forty-four na police officers na kasama sa S A F forty-four na makatanggap ng Medal of Valor posthumous.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo.
Kaya lang po, ito po ay uh, presidential um, conferment.
Ayun. Mm-hmm.
Kaya po sa NAPOLCOM po kami lang po ay nag-recommend. Pero po kapag po tingnan po natin sa mga sa news po ng time na yun, I believe po na the, the, that then president po ay kinonferan sila lahat ng Medal of Valor, lahat po ng forty-four.
Opo, opo, opo. Remember, ito, panahon ito ni Pangulong Digong, di ba? Na, na kanyang na-confer ito pong medalyang ito ng kagitingan, ano po?
Tama po, Manong Ted.
Okay. Sige, so wala na pong issue doon, no? Kung ano po yung Medal of Valor na benepisyo, dapat tatanggapin ng lahat ng uli, na, na ulila ng S A F forty-four. Klaro na po yun, Attorney.
Tama po yun, Manong Ted. Tama po yun.
Ay, salamat po na marami. Sige po, para klaro na ito. Uh, sir, uh, di ho ba sa NAPOLCOM, uh, kayo po yung, uh, uh, tama po, no? Uh, policy making body rin po ng P N P o ano ho ba ang papel po ng NAPOLCOM, sir?
Ah, tama rin po yun, Manong Ted. Kami rin po yung uh, nag nagagawa po ng mga polisiya ng P N P pursuant po sa aming uh, administrative control sa kanila.
Mm-hmm. Mm-hmm. Opo, opo. And ang NAPOLCOM po, how, ang, ang commission po, how often do you meet po, Attorney?
Ah, nag-meet po kami monthly po ang aming uh, en banc meeting po.
Opo, opo, opo. At dito po sa en banc na ito, dito po sa commission, di ho ba nakaupo dito bilang ex officio, ano ho ba, uh, chairman ho ba ang tawag doon, si Secretary Remulla ngayon?
Tama po. Siya po ang aming ex-officio chairperson.
Okay. Opo. And then, uh, si Chief P N P ho ba nakaupo din sa, sa, sa commission?
Tama po yun, Manong Ted. Siya po naman ay ex-officio member.
Opo, opo, yon. Sige. So, uh, baka ho pwede lang maglambing, ano, ito pong ating mga uh, naulila po ng S A F forty-four. Pwede ho kaya, attorney, kung mamarapatin po ninyo na mabuksan niyo po itong topic na ito sa inyo pong en banc at maisama po sa business for the day na talakayin po ito. Malaman lang natin kung uh, tama ho ba ang tinatanggap ng mga benepisyo, particularly po yung scholarship ng mga anak po ng S A F forty-four kaya? Pwede ho kaya yun o hindi naman po kalabisan sa inyo, attorney?
Yes, Manong Ted, uh, pwedeng pwede po yun, no? So, dahil po sa sundan po namin ng inyong request po, no, we will uh, tackle this issue. Totoo lang po, Manong Ted, uh, hindi po namin alam na meron palang mga ganitong issue sa mga naiwan ng S A F forty-four natin. At syempre, uh, kung tayo po naman ay makakatulong sa kanila, ay talaga naman pong bibigay natin lahat ng tulong na kaya mabigay, no, considering po nung um, nagawa ng kanilang mga S A F forty-four na na.
Mm-hmm. Opo. Sige po. So, hindi na ho namin po kayo gagambalain pa. Uh, uh, amin din pong aabisuhan si uh, Missus Julie Kayang-O na ano, makipag-ugnayan sa local NAPOLCOM doon o kaya po naman mismo kung mamarapatin din po ninyo, baka kami tumulay po, no, sa inyo kay si Missus para po masabi lang sa inyo direktamente ang kanyang concern, uh, po para lang ho straight na po, kung baga marinig po ninyo yung uh, ano po binabanggit po ni Missus kung pwede lang po yun, attorney.
Yes, Manong Ted, maaari po yun, no? Paki, para, para, para po makadiretso na rin po sa akin at para po kapag uh, tinakal po namin ito sa en banc meeting namin, ay alam na po namin particularly ang concern na nararamdaman ng ating mga naiwan na, na heroes po.
Opo. Opo. Mm-mm. Opo. Ay, salamat po na marami. Attorney, paano ba ang komposisyon po ng NAPOLCOM Commissioners? Ano ho ba yan kayo? Uh, in, kayo appointed per ano ho ba yan? May, may particular bang sektor na kinakatawan o paano po?
Yes po, Manong Ted, no, bali aside po from the ex-officio chairperson and the ex-officio member, meron pong four regular members na appointed by the President. Mm. Yung tatlo pong members dito ay from the civilian sector, one of which uh, should be a lady commissioner, at yung pang-apat naman po ay from the law enforcement sector. So ito po yung mga galing po sa ating uh, uniform service.
Mm, opo. Kayo po uh, bilang commissioner po, uh, ano po ang inyo pong kumbaga kinakatawan na sektor dito, attorney?
Ako po ay from the civilian sector po, Manong.
Ayun, ay tamang-tama po, no, itong ating pong ugnayan sa inyo. Sige, so malinaw po ito, Attorney. Muli po, ah, kami po'y lubos na nagbibigay po sa inyo ng pasalamat namin at tatanawin po namin napakalaking ano po ito, no? Um, ayoko man sabihin na utang na loob, pero ganun pa man po, tatanawin po namin itong napakalaking pagkakataon po para mailapit natin ang uh, mga naulila ng S A F forty-four sa pamunuan ng NAPOLCOM tungo po sa adhikain na mapabuti po ang buhay ng mga iniwan ng ating mga bayani. Salamat po, Attorney.
Yes, Manong Ted, maraming salamat din po sa inyo at uh, kami po ay tutulong sa ating mga uh, naiwan ng ating mga S A F forty-four heroes po.
Apo, salamat po muli ng uh, marami. Attorney Ricardo Bernabe the third, isa po sa mga commissioners ng National Police Commission.
True F M.
Maraming maraming salamat po. Thank you.